Yes, sir. Bitawan mo ako, ha? Gusto ko. Bitawan mo ko. You have the right to remain silent. Everything you say can and will be used against you in the court of law. You have the right for an attorney. You, if you cannot afford an attorney, an attorney will be afforded to you. Do you understand this right? You are under arrest for obstruction of justice in twenty-nine, sir. Let's go. Okay. Bosa, please. Bosa. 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 Dali! Dali! Bosa! Dali!
Yung mga ganun na reaction expected ninyo yan kasi pamilya. Kayong mga sundalo, kilala man ninyo ako. Anong kasalanan ko? Kayong mga Pilipino, mga sundalo, anong ginawa ko?
Hayaan mo lang makita nila ang tatay nila, eighty anyo.
Oh, well, kung, kung, kung ganun, okay lang. Kung hindi niyo papasukin, make it clear.
Yes, sir. Hindi pa pasukin, sir.
Hindi ninyo, ikaw, hindi mo pinapasok, hindi, hindi mo pinapasok ang anak ko.
Yes, sir. Upon my orders. Yes, sir. Upon my orders, sir.
Tama? Ang sabi ko, ang abogado ko, ang anak ko na babae. As you said, bakit mo naman i-deny ang abogado ko, ang, ang abogado ko yung anak ko na babae?
Pambihira ka.
Bakit ninyo i-deny? Bakit pwede dyan?
Anak ko!
Do it orderly and peaceful. Yung mga ganun na reaction expected ninyo yan kasi pamilya. Huwag kayo mga sundalo, kasi kayo kung nahuli, ganun ang pamilya ninyo.
Mama, kalma ka na. Dito ka.
Nandiyan naman tayo sa gobyerno lahat. Sila Man ninyo ako. Hindi ba ninyo masabi kung ano ang krimen ko? Kaya nga, pero timplahin mo ang batas. Hindi naman ako kriminal na basta-basta na lang damputin mo na. Bigyan mo respeto pagka-presidente ko.
Uh, wala, wala, wala.
Hindi, hindi ko
Huwag niyo ulitin. Kailangan makalakad.
Pigil, pigilan mo yan dyan. Ay, ayaw ko magsalita talaga.
Sir,
Yan,
oh, yes, sir, yes, sir.
Pagkamalas ko naman.